Shining everywhere I go. In my heart, in your soul. I'll be holding you forever, stay with you together. In my heart.
Hey, what's up mga kasandugo? Good morning po sa inyo lahat. Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito to ngayon sa History uh, Multinational Village, Parañaque. So nandito to <laughs> ngayon. Nakapila po tayo. Tayong mga mahirap ay nakapila po tayo rito para tumanggap ng ayuda galing kay Congressman Brian Yamsuan.
Sino ba dito?
Ayan. So ang ang uh, ayuda po ning ang ayuda po na ito ay galing kay Congressman. Ayan. So ayan.
Ayuda ng mga Bicolano.
So yun daw po pala yon, yung mga makakatanggap ay yung mga Bicolano na nakatira dito ngayon sa Parañaque. Ayan. So pag ikaw ay Bicolano at nakatira ka na rito sa may Parañaque, makakatanggap ka ng one thousand five kilos na bigas. Ayan. Alright. So ayan, tingnan natin sa ayan mga kasandugo, ang ating pila. Oh, ito, ito ang pinagtataka ko. Ito mayaman to eh. Maya mayaman to, bakit nakapila to rito? <laughs> Oh, ayan po ang uh, kaganapan ngayon dito sa History. Yan, Multinational Village Parañaque. Ah, ito rin oh, pinagtataka ko. Oh, oh bakit may model dito? <laughs> Hindi dapat kasama to rito eh. <laughs> So, ayan, ayan, ayan. So, ayan po ang uh, kaganapan ngayon dito habang inaantay natin ng uh, ating congressman na dumating. Uh, on the way na po si congressman para po uh, magbigay ng maiksing mensahe para po sa resident. Oh, oh, diyan ba magaganda? <laughs> Ay, mga gwapo dito banda. <laughs> Oh, oh, nandito ang tunay ng mga gwapo sa gilid-gilid. Oh, ayan. <laughs> Oh.
Yan si Ate Alma, maganda yan. Ate Alma, say hi!
Oh. Ayan, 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 ayan. <laughs> So, ayan, dito po yan sa, sa Manggahan. So, ayan po yung ating uh, pinaka-landmark dito. Yan, yung manggang yan. So, pag pumunta ka rito sa History, sabihin mo lang Manggahan. Oh, Manggahan pero nag-iisa lang yung mangga. Oh, ayan po ang pinaka-landmark dito, yung mangga na yan. Ay, hindi, ayan pala, oh.
Ate Joey. Oh, ito, taga Kasoreco, nagpila na din, oh.
Mm, mm. Oh. Eka.
Meralco pala.
<laughs> Oh, ayan po ang ating kaganapan. Kaganapan ngayon dito. So ito pong line na ito ay para sa mga magaganda at gwapong mga senior. Yan. <laughs> So ayan nga mga kasandugo, habang inaantay natin si Congressman Brian Yasuan na dumating, tayo po ay nakapila rito sa ayuda. Ayan, makakatanggap po ang bawat isa ng one thousand at uh, five kilos na bigas. Ah, ah, five kilos na bigas. So ayan po, makakatanggap po tayo. Ayan. Tayo po mga mahihirap ay uh, uh, umaasa tayo kahit paano sa tulong ng ating gobyerno. Ayan. Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan si Mayor, si Mayor. Padaanin si Mayor. <laughs> Oh. Ayan. Eh, alam mo naman yun.
Alis na lang po dito, doon kayo mabibigyan ha.
<laughs>
Dito,
Mahiya, marami daw tao.
Bawal na yun.
Nahiya pag maraming tao.
Saan?
<laughs> Oh, ay, akala ko yun na. <laughs> Delivery pala ng tubig, pambihira. <laughs> Tubig pala yun. <laughs> Ay, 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 akala, akala si Congressman dumating na, hindi pa pala. Ah, oh. <laughs> Pag may dumating na medyo, pag may, pag may dumating na medyo star-star, ah. Oh, ito pala, eh, oo. Oh.
Chris, nakita mo si Mengay?
Pag, <laughs> pag may mga dumating na celebrity, talagang kailangan, ano? <laughs> Pag dumating, may dumating na celebrity.
Po, abangan po namin ang inyong suporta pag kami po ay sa oras na nangailangan na po ng inyong suporta.
Oh.
Sa opisina, i-copy nyo ang opisina namin para po sa inyo.
Ayan tayo mga kasandugo. Nakapila rin tayo dito ngayon. Madam, sa matatanggap niyo pong uh, ayuda, ano pong gagawin niyo?
Ay, syempre, isang buwan ko na yung makukonsume. Ay, limang kilong bigas, sayang din yun. Oh. Dapat nga may lakad ako ngayon.
Pero ang tinatanong ko lang,
Eh, nagbibigay, nagbibigay rito ng ayuda.
ah, tinatanong ko po kasi, bakit kayo napasama rito? Eh, ang yaman-yaman nyo. Para po sa mga katulad naming mahihirap lang to, hindi po ako. <laughs> Kayo madam, sa inyo pong matatanggap, ano pong gagawin niyo? <laughs> Pwede, pwedeng sama-sama natin para makaisang bilog tayo. <laughs> Pambili ng bilog. Ito.
Yung dumating na.
<laughs> Ayan.
Hmm. So, interviewin natin, interviewin natin. So, ayan po, ah, sa inyong matatanggap na ayuda, ano pong ah, gagawin ninyo?
Ay, pangtong.
Ha? <laughs> Dili, oy! <laughs> Bawal. Pambili, pambili ng gamot. Pambili ng gamot. Basta yung legal na gamot ha. Huwag yung bawal na gamot.
Congressman, antayin po natin sila pumasok ha. Isang cellphone po ba ito? Hindi. Opo. Ang ganun po. Ayan.
Ikot yan, ikot yan, ikot yan. <laughs> Gusto lagi. Focus, focus. <laughs> Pambiling bigas ha, pambiling bigas. Wag, wag pang totongits ha. Bawal. <laughs> Oh, ay, bigas meron na, ulam na lang ha. Oh, bantayan niyo yan ha, mga kapatid, bantayan niyo yan ha. Baka mamaya, nasa tungitan yan.
Ayan. Ito ang Congressman dito sa Phase three.
<laughs>
Phase three. Ayan po, good afternoon, Sir Erwin. Siyempre, nandito rin. Ayan po, si Sir Lawrence Palakpak. Ayan po ang ilang isa lang ng po, uh, ayan ang mga guest natin ngayong araw na to. So, uh, palakpakan na rin natin, magbibigay ng uh, konting mensahe ang representative ng ating masipag na Congressman, Congressman Brian Sir Arnold Adalard, Sir Erwin Ayan.
Alright, alright.
Hello po, magandang tanghali. Ah, pasensya na ho, medyo natagalan po kami kasi galing po kami dun sa sa Congress po. May mga kinausap din po kami na galing ng Erbil. Yung grupo ho nila dyan. Saka may Meralco. Meralco ho na nakarang dyan, hindi kami makapasok. Kaya so magandang tanghali po sa inyo, magandang hapon po sa inyo. Tapos, siyempre para mamaya meron kayo pang alpahuso, Red Horse.
Ayan mga kasandugo, uh, nag-uumpisa na po ang uh, nag-uumpisa na po ang bigayan ng uh, ayuda. Ayan. Inuuna na po natin ang mga senior citizen. Ayan, so dito sa ating left, uh, pila ng senior citizen, ayan, gumagalaw na po. Kaya tuloy-tuloy na po ang uh, pagbibigay ng ayuda. Ayan. So, siyempre, unahin natin dyan yung senior citizen.
Thank you po.
So, ayan, gumagalaw na. Mabilis ang galaw. Mabilis ang galawan. Mabilis ang galawan.
Thank you po.
Ayan.
Kalimutan.
Mata.
Thank you po.
Ayan, ayan. Pinapabilis na po. Pinapabilis na ni ate yung ano, yung ayuda. Ayan. Konting bilis daw. Konting bilis. Ang, uh, ayan po, si Tatang. Nakakuha na, oh. So,
Ang dala ho namin dito pag nagagulo.
ayan. Congressman. Ayan. Alam na. Pagka ganito, nagugulo na ang pila.
Oh.
Oh, nawala na. Nawala na sa pila. Nag-form. Ayan, nag-form na tayo ng sarili natin pila. <laughs> Yung mga nasa kanan, di na gumalaw. Oh. <laughs> Ayun, ayun, gumalaw din doon. Ayan, nagme-merge na yung pila.
Diyos marahay na aldaw sa Indugato.
Ah. Ay, tay! Basta. <laughs> Oh, pila na kayo. Pila na.
Malayo pa eh.
Ah, oh, ayan, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan po yung mga, ayan, yung mga tumanggap ng mga ayuda. Ayan. Alright.
Oh, ito yung pila nyo para maayos yung pila.
So, labas, labas, labas.
Ang bilis lang, oh.
Uh, galaw, ah, picture, picture, oh, picture. Oh. Alright. Oh, ayan, ayan, oh. Hey! <laughs> So, ayan po mga kasandugo ang uh, mga kababayan natin dito sa multinational na tumatanggap ng uh, ayuda galing sa government at kay specifically kay Congressman uh, Yasuan.
Picture ba tayo?
Ayan po.
Ito ba ito? Oh, dami pila nito, oh.
Ayan ang mga kababayan natin na tumatanggap ng ayuda. So, tayo, tayo, maya-maya na tayo. Yay!
Kahit naman kayo.
Alright. Ayos na, ayos na.
Oh, ayusin mo yung pila, gumugulo. Pagtatagal tayo.
Hmm.
Para mga alas sais trenta ng gabi, tapos na tayo.
Alright. So, woohoo! Ah, ito siyempre si Madam. Oh, ha? Nakatanggap ng ayuda. <laughs>
Oh.
Mo, mukhang sumingit sa pila. Oh, picture, picture daw. Picture, picture. Oh. Five on five on five. Oh, picture, picture. Picture, picture, picture. Oh, ayan, picture, picture. Oh, pila, picture. Alright. Oh, pwesto, pwesto. One, two, three, fire. <laughs> Ayan, ayan, ayan. So, Han, basta sa likod mo ako, ha?
Oh, gumulo na yung pila natin.
<laughs> Ah?
Oh, tapusin na kaya natin yung senior.
Ah?
Konti na lang po yan.
Ah. Ayan.
eight hundred na lang po.
Ay! Wala stick si Kuya Maro. Ang bilis. <laughs> Iba talaga ang mga, iba talaga ang bigatin, ha? <laughs>
Kaya dalawa naman talaga yung pila niyan.
Ah. Ayan, ayan.
Oh.
Ah, sige, sasabay na ako sa pila. Andiyan na yan. Malapit na eh.
Dito naman kayo kumuha. Dito sa kanila. Oh, para, para mabigyan naman sila. Para ma-lumuwag dyan. Oh, sige, kuha. Oh, bigay.
Ayan, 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 ayan na.
Oh, banat.
So, ayan, kukunti na lang ang pila natin. So, napakabilis po ng ating uh, move ng ating uh, ayuda. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Wala nang maraming cheche bureche. Iabot mo lang yung stub mo. Basta may stub ka. No question asked. Bibigyan na po yung ayuda.
Maraming salamat po sa ano, kay Konsehal Ruel.
Ayan.
Ay, kay Konsehal ano, Lawrence.
So,
Kagawad Ramasing, X O.
Ate, Ate Josie, okay lang kung stop. Stop lang yan, di kahit wala na I D.
Isa mo ka masagot o sige.
wala na. Stub, stub lang. Stub, stub.
Thank you.
Ayan. Ayan. Alright. Brian Yusuan sa Facebook daw po. Follow natin. Ayan. Ayan. Alright. So, ayan mga kasandugo.
Oh, konti na lang yung sobre. Lima na lang po to. Pumila na kayo. Oh, hindi. Loko lang.
Ayan.
Kayo? Pinapakabala kayo ni Lawrence. Thank you po.
So, ayan. Nalalapit na tayo sa ating pila. Eto na. This is it. Ang katotohanan ng ayuda. Alright. So, ayan. So, ayan. Stub. Ayan po. Surrender na natin yung ating stub.
Wait lang kuya, ito muna.
Hmm. Ayan. Ayun.
Yan, yan, yan. Wait lang po.
Ayan. Thank you so much. Ayan. So, salamat po. Maraming salamat kay Congressman Brian Yusuan. Nakatanggap tayo ng ayuda. Alright. <laughs> Aha. So, ano pang inaantay natin? Uwi na. Ah, tapos na. Alright, mga kasandugo.
Thank you.
Ayan po. Kasalukuyan po tayo narito ngayon sa ayuda na ibinibigay ni Congressman uh, Yusuan. Aha. Oh.
<laughs> So ayan po, ah, kasalukuyan pa rin pero kokonti na lang ang pila. So ayan po, nakatanggap po tayo ng ayuda galing kay ah, Congressman Brian Yeswan. So thank you so much po maging sa kanyang mga staff na nandito. Napakabilis po ng ayuda at pagbibigay ng ayuda. So wala po tayong naging problema kahit nagkagulo sa pila ay naayos din naman kaagad. So ayan po mga kasandugo, please follow sa ating follow po sa ating uh, channel, Ang Mangyan Tribe.
Po tayong vlogger. So, huwag po natin kalilimutan na pasalamatan natin, pasalamatan natin ang ating mga nagbigay dito ngayong araw ito.
So ayan po mga kasandugo, kagaya ng lagi kong sinasabi sa inyong lahat.
And of course, ang ating um, butihing, uh, syempre, uh,
Do not do unto others what you don't want others do unto you.
Congressman, maasahan at tunay nararamdaman.
Mabuhay po tayo lahat.
Huwag po natin kalimutan, Congress
Bye-bye!